Ayan mga kaibigan, early in the morning, meron na naman tayong customer. Si Gio, hello Gio. Ano dong? Ganador. Oh, wala na, wala na sukli no. Sakto na. <laughs> So ganador ang binibili niya, dear friends. Yan, kuha muna tayo ng plastic ha. Teka lang ha. Ayan, so yung ating bigas na ganador po ay sixty pesos ang isang kilo. Dalawa ang bibilhin. Hello, mag-shout out ka. Hi! <laughs> Pogi, no? Gwapo si Gio. So kaibigan, na limang klase ng bigas ang tinitinda po namin ni Francis. Ayan, so ganador ang uh, bibili ng ating suki. Siya po yung pinakauna nating customer sa bigas. Uh, marami na po akong binta. Thank you so much, God. Medyo marami na, no? Malak, medyo malaki-laki na rin. Thank you so much, God, kasi nga maaga tayong nagbukas kanina. So ngayon kaibigan, ang oras ay, check na muna natin ang aga ng bumili ng bigas. Alas sais na, al, alas sais, no? six oh seven. Alas sais ng umaga kaibigan, at may, uh, ano to, binta na tayo ng bigas, dalawang kilo. Thank you so much, God. Good morning mga kaibigan. Ayan, so ito naman yung life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So, maaga tayong nagising kanina kaibigan, mga four plus, wala pang five A M. Ayan, pero five A M ako magbubukas kasi <laughs> madilim pa kanina nang magising ako, no? And so five A M kaibigan, magbukas na po tayo ng ating tindahan. At nakapag-pray na rin po tayo, no? Sa Diyos, sa Panginoon. Ayan, shout out sa aking anak na maaga rin nagising kasi may, ano siya, may pasok. Thomas, hello, good morning. Oh, pakitikin ng video, Thomas, magbubukas ako ng tindahan. Papakita natin sa kanila kung paano magbukas si Ate J B. Hello. Yung taghawak ko ng kamera, yung anak ko, no? Asa na yung slipper ni Ate J B? One second mga kaibigan, ha? Kuha lang tayo ng slipper. Ayan, so kaming dalawa ng anak ko ay maagang gumising, no? Minsan yung, uh, yung aking asawa. So ito yung aming tindahan mga kaibigan. Tingnan nyo. Medyo <laughs> madilim pa. Ayan, so mag-open. Dito na mag-open yung aming tindahan. Dear friends, hindi na lang ako nag-roll up, no? Pangarap ko talaga noon mag-roll up, pero ano kasi, medyo mahal. At marami tayong mga expenses, mga gastusin, no? Sa ating uh, pamamahay. Ayan, so nakisuyo ako sa aking anak na i-hold ang camera. Thank you so much, Thomas. <laughs> Ayan yung anak ko, mag-hi ka sa kanila. Hello, <laughs> what's up? Sabi niya, what's up? Good morning, everyone. Tingnan niyo naman, no? Tingnan niyo ang langit. Hindi niyo pa talaga maninag, no? <laughs> Hindi pa clear kasi nga, it's very early in the morning. Wala pang tao. Kaya ito talaga ang gagawin natin, kaibigan. Hello, doggy. Meron akong bantay. <laughs> So, dalawa ang kailangan kong buksan. This part.
Yan, binuksan na. At yung uh, sa right side, bubuksan natin, no? Nagpaskil na pala ako dito, kaibigan, no, ng uh, cash in, cash out. Ayan, so nang, nag, nang maglagay ako ng sulat na mayroon tayong GCash, lalo pong uh, lumakas yung ating GCash. Thank you so much, God. Ayan. So, ipapakita ko lang sa inyo ha, ito. O, diba? Print, Xerox, scan, <laughs> laminate. At meron din ako nakasulat na presyo ng mga bigas. Dito ko to nilagay, kaibigan, pero iwan ko kung bakit nahulog, <laughs> no? Ayan. So, gagawa tayo ulit at siguro ito, ganito, no? Ilaminate natin para uh, matagal siya masira. Naglalagay talaga ako dyan ng kahit anong sulat-sulat, no? <laughs> Para malaman ng iba. Lalo na yung hindi natin kapitbahay na nagtitinda tayo ng mga bigas or meron tayong ganito. Ayan, dagdag income, no? Ayan mga kaibigan, tapos natin mabuksan yung uh, tindahan natin. Uh, sa right side, doon naman sa left side. So, ang oras ngayon ay five A M po, no? five fifteen A M. So, hindi na natin maglalagay ng uh, ilaw dito sa Pisonet Cafe para makasave tayo ng kuryente. Isang ilaw. Actually, meron ding ilaw dito sa taas. Hindi ko na lang gagamitin. Ito lang isa, dear friends. Kasi nga, nagsisave tayo ng kuryente at malapit na rin uh, sumikat si Haring Araw. Ngayon, ang gagawin ni Ate G B ay bubuksan ko ang left side. Ayan, no? Shout out sa mga taga-deliver ni Ate G B. Dahil sa kanila, kahit meron akong sakit, uh, meron pa rin akong stocks. Kasi kahit hindi ako makapamalingki, may nagde-deliver ng mga ahente. Thank you so much, God. So, yung kaibigan na, bubuksan na muna ni Ate ang left side, no? Para makita na talaga ni customer ang lahat ng ating mga paninda, no? Ayan, katulad dito. Ha? Ayan, meron tayong customer, no? First customer, shout out. <laughs> May buntag. Sama rin?
Blanca jud usa.
Uh, Blanca Twin Pack. Ayun mga kaibigan, no? Uh, katulad nakita nyo kanina, meron tayong first customer, si Irene uh, Bolo, Venezuela Bolo, yung ating kapitbahay. Bumili siya ng twin pack na kape. So, twenty pesos ang kanyang pera. Una po natin yung benta. Sinuklian ko siya ng five pesos. Kasi yung ating uh, twin pack po na mga coffees ay fifteen pesos. So, ang oras ay five A M at nakabinta na tayo. Thank you so much, God. Ngayon kaibigan, <laughs> tulad ng sinabi ko kanina, bubuksan ko muna yung left side ng ating tindahan. Ayan mga kaibigan, bukas na po ang left side ng ating tindahan. Nakikita nyo, no? Madilim pa talaga sa labas, kaibigan, pero open na ang tindahan ni Ate G B. Ayan, nagtitinda pala tayo ng mga produktong ganito, kaibigan. Mga sabon, mga toothpaste. Ah, pautang po ito, no? Pautang ito, kaibigan, one month to pay. Ayan, so another uh, source of income. Dapat, kaibigan, no, tayo po ay ha, maghanap ng mga sources of income, another pagkakakitaan. Huwag lang po tayong, uh, huwag tayong uh, mag, Ano, magdepend sa isa lang na source of income. Kung gusto nating umasenso ang ating buhay, hanap tayo ng ibang pagkakakitaan. Katulad kay Ate J B. So ito ay from P C po. Ayan, pautang po ito ha. Buntag Mel. <laughs> Ayan, lagay natin dito kasi bago ito kaibigan, hindi pa alam ng ating mga customer. Pag may bago tayong pakulo sa ating tindahan, dapat lagay natin sa harap para malaman ni customer. Ayan, so lalagyan ko rin po dyan ng bigas. Meron kasi tayong mga bigas na five kilograms. Yung iba nating customers, hindi nila alam na nagtitinda tayo. Again, it's dark ha. Hindi na lang ako mag, ano kaibigan, hindi na lang tayo mag, oh, mag-on ng light in this part kasi nga magsisave tayo ng kuryente. So ito yung ating five kilograms na bigas. Sorry ha, medyo madilim talaga dear friends. Kuripot si Ate J B. Yes, ang bigat no. Ayan, three hundred po ang binta namin ng Lion Ivory five kilograms of rice. Ilagay natin dito. Ayan, so meron pa rin, meron din kaming ganador at meron din kami mga bigas na hindi lang five kilograms. Yan, by sack or by one kilo. And so far so good kaibigan, open nating tindahan ngayon at ang maghintay tayo ng ating customers. And the time is five twenty-one A M At katulad nakita nyo kanina, nakabinta na si Ate J B. Thank you so much, God. Ayan mga kaibigan, early in the morning, meron na naman tayong customer. Si Gio. Hello, Gio. Ano ni dong? Ganador. Oh, wala na, wala na sukli, no? Sakto na. <laughs> So, ganador ang binibili niya, dear friends. Yan, kuha muna tayo ng plastic, ha. Teka lang, ha. Ayan, so, yung ating bigas na ganador po ay sixty pesos ang isang kilo. Dalawa ang bibilhin. Hello, mag-shout out ka. Ha! <laughs> Pogi, no? Gwapo si Gio. So, kaibigan, na limang klase ng bigas ang tinitinda po namin ni Francis. Ayan, so ganador ang uh, bibili ng ating suki. Siya po yung pinakauna nating customer sa bigas. Uh, marami na po akong binta. Thank you so much, God. Medyo marami na, no? Malak, medyo malaki-laki na rin. Thank you so much, God, kasi nga maaga tayong nagbukas kanina. So, ngayon kaibigan, ang oras ay, check na muna natin ang aga ng bumili ng bigas. Alas sais na, al, alas sais, no? six oh seven. Alas sais ng umaga, kaibigan, at may, uh, ano to, binta na tayo ng bigas, dalawang kilo. Ayan mga kaibigan, narito na yung dalawang kilo na bigas ng ating customer na si Gio. Thank you so much. Gunit lang dong, ha? Ayan, salamat. one twenty. Unsa mo dong? GCash? Another customer shout out sa aking pamangkin. <laughs> GCash ang kanya kaibigan, no? Cash out, bibigyan na muna natin. Ayan mga kaibigan, early in the morning, may bibili na naman. Alas sais pa lang po. Tingnan nyo, di ba? Alas sais pa lang. Ang sa'yo mo, Day? Shout out. Itlog pila.
Usa ka itlog. Ah, tulo ka itlog og na mantika wala. Ayan, fifteen. So, tatlong itlog kaibigan, thirty at saka mantika na fifteen pesos. Hello, magkapatid po sila, no? <laughs> Yan, bigyan naman natin sila ng itlog at saka mantika. Ayan mga kaibigan, ito na yung mantika at saka itlog. Nana mo itlog ha? Dara, salamat. Sa'yo mo dong? At may bibili po ng tuyo. Buwad. Wala na yung budburondong. Ina, pinikas ha. Bibili siya ng tuyo kaibigan na galunggong pero hindi galunggong ang natira.
Kape niya ako, Jok.
Kape. Unsa nga kape? Shout out niya. Hello.
Itong puwa.
Puwa. Ayan, three in one na coffee kaibigan. Tag ten. Salamat.
Wala ka tong kuan?
Ay, double eh mo? Ayan, bibigyan na muna natin siya ng double. Ayan, ito na ha, double. Thank you. fifteen pesos ang isa. Shout out kay Rinmar na mabait. Hello, Rinmar. Masipag siya kaibigan. No, katulad ko siya nagtitinda, parehas kami. And kaibigan, thank you so much God. Tiba-tiba tayo kaibigan. Ang oras ay six fifteen. At marami na tayong <laughs> customers na nagsidatingan kanina. Thank you so much God.